No, lupit. Papakislap.
Ah, hirap ako sa inyo. Hirap yung scooter.
Oo.
Pinapalo ko na yung puwet. Sabi ko, hayop ka kasi. Pa, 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 pa.
Lakas din ito ah.
Oo, nakasayad ako eh.
Kenji Moto, bo. Oh, sumasayad girl.
Na-exceed ang expectation ko. Parang this is the best sport bike ng China for me. So, sound check natin. Oh, may launch control. Hi mga katingin, for today's video, excited ako kasi meron tayong bike na gagamitin for the first time. Ito yung Kove 450. Dami kasi nagre-request sa atin na review raw natin siya at i-compare natin sa ZX4RR, which is ito yung personal bike natin. Mukha talaga siyang big bike pero napakagaan lang na ito. Kaya subukan na natin siya. Let's go! And good thing, andito lang siya sa may gate, kaya hindi tayo mahirapan ilabas siya. Maalala niyo sa ibang video natin, pag naglalabas tayo ng big bike, kailangan natin magtulak ng napakaraming motor. This time, di tayo mahirapan. Tsaka sabi, napakagaan lang daw na ito. Subukan natin. Tulak-tulak ka. Kung talaga bang magaan lang. Tulak test. Oo nga. Walang kahirap-hirap oh. Pataas dito. Pero kayang-kayang itulak. Dali nga lang siya. Dali nga lang itulak. Ganun-ganun lang, nailabas natin siya. Ito yung tsura niya. Pag nailabas na. Ayan. Yung first owner, tinanggal niya yung mga decals. Kaya ngayon, all black, di mo na siya alam kung anong motor siya. <laughs> Stealth na, kumbaga. Stealthy. Ito yung exhaust pala natin. Pumupunit. Ayan, straight pipe na siya. Wala siyang catalytic sa ilalim. So, gear up tayo. Let's go. And for today's ride, ito gagamitin natin. Aero GP550S. Ito yung racing helmet ng Aero. Siyempre, yung camera natin dito lalagay. Sa hank chin mount, meron tayong sec belt bag and SPRS gloves. Pants natin, SPRS with slider, Elevate riding boots. Let's go. Siyempre, gamit natin mic mini ng DJI. Lagay natin sa loob. Siyempre, riding jacket natin. Sec riding jacket. Mesh jacket para sa traffic. <laughs> Pero marami siyang padding, kaya safe. Safe na safe tayo. Alright. Grabe yun! <laughs> Napakaingay pala nito. Sobrang screamer. Nakakalula siya dahil sobrang gaan. Tapos yung makina, parang wala tong Euro restriction. Kaya parang kargado. Parang nakarima pang dating eh. Ang mga Japanese bikes, alam nyo naman, meron niyang dinadaan ng world standard like the Euro emissions. Kaya from the factory, restricted siya. Hindi siya ganun kalakas. Di kagaya nito. Kumbaga para tong narimap, talaga totoong 100% ang bibigay sa yung power na ito. Sarap gamitin. Nakakatakot lang. Gaan eh. So basically, para ka nakasakay sa R3 na mas aggressive yung handlebar, talaga nakalubog siya. Pagas muna tayo. Mandatory gas up natin dahil alamin natin yung kanyang average fuel consumption. At alamin natin kung makapit ba yung stock tires dahil ang ride natin ngayon sa Marilaque. Kuya, full tank. XCS. Oh, XCS. Ayan, talsik yung mga putik sa akin.
Jackpot. Pero hindi na natin kanina. Puro putik. Talsikan yung mga putik. Good luck. Good luck sa putik. Puro patalikod natin. Puro putik na. 2 bars na lang tayo eh. 2 out of 10. Ayun, medyo malaki-laki rin yung tangke niya. Okay na kuya. Ay, sige pa kuya. Sige pa. Oh, wala siyang stopper no. Kaya kailangan tansyahan. Sige pa. Okay na kuya. Yung stopper eh. Yung likod ko kaya, maraming talsik sa likod. Wala naman. 9.7 liters din nakarga natin all in all. Meron kaya itong trip meter? Ah, may traction control pala to tsaka ABS. Ito lang, ano mo lang dito. Park mo tayo dito. Kuha na lang natin 235. Yan. Parang walang trip meter. So, ang odo natin ngayon ay 2,035 kilometers. So, ang pagkuha ng average fuel consumption para accurate, kailangan full tank method. So, kailangan full tank bago ka umalis. Tandaan mo yung odo mo. And then, pag uwi mo, full tank ulit. Yun yung accurate. Hindi accurate yung mga nasa panel. Full tank tayo. Siyempre, full tank mo lagi hanggang labi. <laughs> Labi. <laughs> Bago dumating sa labi. So, right away, feeling mo sa kanya para ka naka race bike. Papalag to sa 4R. Maganda yung performance. To? <laughs> Galit na galit eh. Iba yung galit. Parang ganito yung pakiramdam ng 4R natin na naka-remap na. Talagang responsive yung throttle niya. Woohoo! Sarap! <laughs> Tsaka syempre yung extra 50cc, nakakatulong yun sa torque and low RPM performance.
Akala ko di ka natutuloy.
<laughs>
Hindi nagre-reply ah. Dito, hindi na natutuloy. Akala niya uulan.
Basa nga sa labas namin.
Pero umaraw naman.
Oo. Putik-putik tuloy ako. Putikan.
Ang cute pero grabe yung tunog.
<laughs> Lakas eh, no?
Wala sa tunog, parang R3 siya pero tunog na ano, inline 4.
Lakas eh. Oo nga eh, parang R3 nga yung body niya, yung chassis niya.
Anong motor to?
Kob. So yun, kasama natin si Boss J of Rev Tribe Zamboanga. Isa pang maraming motor to eh. Right now, ang gamit niya, T-Max 560 Tech Max. Pero meron din siyang Kawasaki H2, CH2, 66R, 610RR na pinang-race track niya, yung 610RR. Yun nga, ano siya, Tech Max may cruise control. Kasi sir na ano, si sir, hindi ko pa alam yung pangalan. <laughs> Naka ano siya, R1 to eh, no? Ay tara, naka R1. R1 ba to? Ay, R6 yata eh. R1 nga, R1. Grabe yung putik. Nakikilala pa naman. Galing taillight niya, oh. Parang Ducati. Galing, nakaganon. Parang Panigale yung ganda ng taillight, no? Stig. Yung harap niya, may winglet. Tapos, ayun yung DRL niya. Tapos naka-projector headlight. Angas eh, no? Para siyang ano, para siyang Ducati na yung mga gaya sa akin dati yung 1199 tsaka 1299, yung between pa ng Ducati. Hawig ng headlight. Oh, tires natin, kinakabahan ako. CST Migra S1. Yan, subukan natin kung kakapit. Kasi sir naman naka ano, knee sliders na may pang ano, sparkles. Oh. Stig niyan, mamaya. Magpapaspark yan. Try natin ano, sundan lang. Ayoko magmagaling ngayon. Masarap dito. Pagtulakan, napakagaan eh. Hi, tol. Ganda na plate number ni boss, oh. Maswerte yan, lucky 9.
Daming riders ngayon. Konti lang pala. Wow, di wow. Kakarera pa sila oh. Mamatuloy yung naka R1. <laughs> Yun, nakakatakot naman yun. My lord, kumanan. So imagine ko, ang dala ko ay 4RR. <laughs> Parang di ako kabahan, nakabahan ako eh. Bilis, grabe yun. Nakakatakot. Grabe yun, oh. Minto yung truck sa gitna. Salbahe. Ah, mabagal kasi. Loaded, kaya mabagal. Uy, mahangin eh. Ang delikado. Nasa kurba pa naman. So, kailangan matalas sa mata nyo. Lalo sa mga ganitong lugar. Ang daming obstacles. So, ikukumpara natin yung pagbanking ng walang rear set sa merong rear set. Hinihingal yung ano ko, yung motor ko dito sa R1. Lakas. Nakabahan ako doon sa nasa unahan natin eh. Ang ingay eh, no? <laughs> Hinihingal ako sa R1. Lakas. <laughs> No, no, lupit. <laughs> Papakislap. Ang foggy oh. Basa, basa. Ito yung mabuhangin eh. Ito pala yun, ito pala yun. Sakit na ng tenga ko. Sakto may dala akong earplugs mamaya. Mag-earplugs tayo. Ingay. Uy. <laughs> Mafog pa, mafog. Ayoko ng ganito kaingay. <laughs> Nakakahiya. Di nakakatuwa. Dati gusto ko. Ano yata tayo eh. Graduate na. Lupa. <laughs> Dami lupa. Ang lakas din ng Kove ah. 450. Di nagpapaiwan. You know? Ito yung T-Max 1000 ni Boss J. Subukan natin habulin. Inuhob ako. Inuhob ako sa adrenaline. Ay, tagal-tagal din tayo hindi naka-experience ng Marilaque Gaming. Grabe yun. <laughs> Nakabahan ako. <laughs> Nakakalula. Ilang linggo tayo puro chill ride eh. Try naman natin dito sa kabila. Para maiba naman. Usually kasi kanan. So ngayon, kaliwa tayo dito. Meron din kasi resto dito. Wow! <laughs> May lupa't buhangin eh. Ayun na. Ah, ito yung ano, ang tawag dito? Crosswind. Crosswinds Tanay. Ayun pala yun. Yun. Siyempre park tayo ng maganda.
Grabe, lakas.
Lakas ng tunog.
Street, grabe, naiwan ako.
<laughs> Lakas ng tunog.
Hindi, sa street, naiwan nga ako. Grabe, humabol.
Lupit sir, lupit. Nagwe-welding.
Madulas.
Oo nga eh.
Ilang beses ako nadulas. Naramdam na ramdam ko ang dulas. Kaya lalo paakyat, ang hirap ng daan.
Sound check daw sila. Sound check. Baka naka first gear.
Ay, naka first gear nga.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Lakas niyan. Parang 1000 cc. Pag neutral siguro. Oo, sige. Pwede. Gano? Gaan. <laughs> Parang R3. <laughs> Tsaka ang baba, no? Ang baba ng pan.
Parang naka-Mio eh.
<laughs> Mas malaki pa yung ano, 450SR. Seat height check. Ayun, oh. Hindi ko pa nasubukan eh. Pero kaya mag 200 siguro.
zx25r po.
From?
GSX R1K to 25R.
Ah, dati ka naka GSX R1000.
<laughs>
Ba't ka nag-downgrade?
Pa-maintenance tapos unlock on torque.
Ano yung tol?
Jet po, jet.
Jed. Ayun. Taga saan kayo?
Taga-Taguig po.
Ay.
Opo.
<laughs> Umabot si ano, si Super Kiel. Super Leak.
Ano gamit mo?
Ito, Cobb.
Kobe.
Kenji Moto, bo. Oops, masayad girl.
Grabe.
Nakapagod. Nakakapagod.
Ay, hirap ako sa inyo.
<laughs>
Hirap yung scooter. <laughs> Para isayad, nakita mo?
Naka ano ba ako?
Oo.
Pinapalo ko na yung puwet. Sabi ko, hayop ka kasi. Pak, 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 pak. Pero ko, hinahayaan ko na lang.
Sumayad eh, oh.
Ganda ng base. Look. Oh, mga bato nyo eh.
Ay, putik.
<laughs> Pero naka na to.
Oo nga, no.
Naka-tempered.
Ah, may ano. Grabe, sobrang tulin mo. Sobrang tulin. Nasira yung lens.
<laughs> Sulit wala nga eh. Natatawa na lang ako sa akin sa corner. Sumasayad talaga eh.
Nasa likod ka lang naman eh.
Noon kinakabahan ako. May corner yung mahaba. Mahaba yung sayad. Sabi ko, hayaan ko nga. Tapos gumagano'n, ginaganon ko yung motor.
<laughs>
Putang ina mo. Sabi ko.
Grabe tong Kove. Okay, kumakapit naman yung gulong. Di ako dumulas. Ayun oh, sumayad oh. Tsaka dito.
Lakas din ito ah.
Oo nga, nakasayad ako eh oh.
Oo.
Tatlo, left, left, right, left. Nakita mo?
Hmm.
<laughs>
Nahabol ko eh. Ayaw sumayad ah.
Kasi inahabol ko lang yung R1 eh. Hindi ko na inisip yung pagsayad eh.
Oo.
Basta nagultan ako eh.
Habulin mo na yung R1 na.
Oh, inahabol ko lang siya. Naka-eco pala kanina. Tapos nalagay ko sa sport mode.
Nakaya ko kanina.
Oo, tulin eh no? Tulin din.
Tulin no.
Para na siya naka-remap na ano, 4R.
Ang hirap habulin.
Kasi siya sprocket din kasi. Tama yung sprocket. Ito kasi pang highway.
Ang lakas ng tunog talaga nito.
Pang straight.
Ano na ako sa inyo?
Sige, sige.
Tambay ba kayo?
Punta pa ako Antipolo eh.
Oh, tapos na yung water break. Isa na lang yung verdict. Kunin na lang natin yung gas consumption niya. Pero so far, masarap tong ano, pang practicean sa racetrack. Nagulat ako dito sa kove 450RR. So ito pala ay RR version. Kasi yung kove 450R pala ay naked bike. So itong RR ay sport version.
Kaya lang wala siyang quick shifter. Yung Pro pala ang may quick shifter. So this is a 165 kilo. Kaya napakagaan, napaka-nimble. So parang ang feeling ko naka R3 lang ako. Sobrang gaan. Walang kapagod-pagod. Although yung riding position niya is aggressive talaga. Tapos kita nyo naman, yung gulong niya ay mas makapit. Walang dulas. Tested sa Marilaque, tested sa Bangkingan. Kita nyo naman, hinabol natin yung R1 na naka Pirelli. Actually, di natin sinasadyang habulin. Talagang, kumbaga, yun lang yung pacing natin. Kusa lang tayong umaabot. So mahirap kasi yung pipilitin mo. Kailangan ride at your own pace. Yun lang, relax lang. Kusa lang tayo umabot. Tapos nakakasabay siya sa mga malalaki, gaya ng R1 na naka Pirelli na gulong, Pirelli Rosso 4 yung gamit niya. Yung stock tires natin ay CST Migra S1. So nagulat ako, makapit siya. Siguro comparable to sa Bridgestone S21, parang ganon siguro. Maganda yung performance, very solid. So, syempre nagkaroon na tayo ng Boom SR. So kung i-compare natin to sa Boom SR, yung presyo nila eh, hindi nagkakalayo. Nasa 300 plus sila parehas, pero iba yung performance nito. Tapos naka counterbalancing shaft siya, kaya magaan manakbo at hindi ma-vibrate. Yun ang nakakatuwa sa kanya. Yun ang gusto-gusto ko sa kanya. Kasi yung Boom SR ma-vibrate. You know, kahit sagarin mo siya sa RPM, hindi siya ma-vibrate. Kaya napakasarap gamitin. Natuwa ako dito at nagulat ako. Hindi ko expected na mag-enjoy ako dito at magagandahan. Kasi alam niyo naman, di naman ako talaga fan ng mga China bikes. Bihira lang ako mapa-impress sa mga China bikes. Pero na-exceed ang expectation ko parang sa lahat ng China bike so far. Tinalo na ito yung cfmoto. Dati para sa akin cfmoto yung nasa taas. So sana mag-earplugs kasi sobrang ingay talaga niya. Para siyang tunog 6R, sabi nga nila. Comparable sa 6R yung makina niya. And based sa aking research, ang gumawa pala nitong engine ng 450RR ay Zongshen, which is the same factory na gumagawa ng BMW. So doon pa lang makikita mo talaga yung quality, di ba? <laughs> Nanghingi ng bomba si sir. Eh pag ganyan bomba-bomba, mahilig tayo sa ganyan. Ang ganda rin ng preno niya, naka radial brake master na siya. Sobrang gaan niya. Kaya mo siyang singit-singit ng parang naka Honda Click ka lang, oh. When it comes sa clutch naman niya, napakalambot. So kasing lambot niya si 4R or baka mas malambot pa ng konti. Yung preno, mas maganda yung preno niya kaysa kay 4R kasi naka radial brake master siya. Makita niyo, di baso siya rito. Parang aftermarket na yung pakiramdam. So yung lakas niya comparable kay ZX4RR na naka-remap. Pati yung sprocket niya, sinukat ko yung rear sprocket niya mas malaki kaysa sa stock ni 4RR. So kung si 4RR ay papalitan mo na sprocket kasi re-remap mo, mas malakas na siya dito. Pero kung stock to stock ang pag-uusapan, mas malakas to. Ano, crispy yung throttle response. Malambot din yung shifter niya. And by the way, sa mga naghahanap pala ng kove 450RR, available to sa Katingin Bikes. And mamaya alamin natin yung kanyang average fuel consumption. Grabe, sobrang sarap gamitin, di ako napagod ah. Although yung riding position niya, mas aggressive to kaysa sa ZX4RR. Pero di siya nakakapagod eh. Uy, ah! <laughs> Nasubukan natin yung ano, yung preno.
Makapit talaga. Kumagat nga yung ABS eh. So eto na. Siyempre magpapa full tank muna tayo para malaman natin ang average fuel consumption natin. Grabe yung tunog eh. Sobrang bulahaw no. Full tank XCS. Yun, mura dito. Sige kaya hanggang ano, hanggang doon sa lobby sa baba. Ayan, yan, yan. Walang stopper kasi. Nag-cost cutting eh. So kanina naalala ko, 2,035 yung odo natin kanina. Yan, yan, kaya, yan. 2,035 ang odo natin kanina. Ayun, nagamit natin 5.93 liters. So ang nagamit natin ay, pwede na natin 2142 minus 2,035. 105 divided by 5.93. 17.7 km per liter. Not bad ah. Parang halos 4R ng konsumo. Pero stock sprocket ng 4R. Pero hindi ganito kalakas. Grabe no. Yun yung ulan. So may nagbanggaan pa dito. Yun lang. Kaya kailangan nagbibigayan. At hindi ko expected na mag-enjoy ako sa bike na to. Actually, gabi pa ako kinakabahan kasi parang hindi ko kaya magbigay ng negative eh. For example, hindi ko siya nagustuhan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin negative eh. Pero para maging fair na reviewer, syempre kung meron tayo di nagustuhan, sasabihin talaga natin. At dahil nga sa China, wala silang mga emission restriction doon. Kaya ito, right out of the factory, para na siyang race bike ang pakiramdam sa kanya. Kumbaga walang restriction kaya walang sakal. Kasi actually, kaya tayo nagpapa-remap para matanggal yung mga restrictions. So ito, para ka na naka-remap dito na 4R. Ba? <laughs> Lupit eh, no? Available nga pala ito sa Katingin Bikes for only 295,000. 2,000 odo lang. Yan ang kakatuwan lang niya. And syempre, tried and tested, nasubukan natin. Walang problema, walang issue. Maganda yung performance. So, recommendation, para kanino ba tong bike na to? So, para sa akin, para to sa mga gustong pasukin ang mundo ng inline 4. Gusto mong mag zx25R pero kapos budget mo. Gusto mong mag ZX4RR pero kapos pa rin budget mo. Imagine, 300 plus lang brand new, and second hand makakuha ka ng mga 290, diba? Kung bibili ka ng mga 2 cylinder, konti na lang dagdag mo, meron ka ng inline 4. Kaya perfect to sa mga beginner or sa mga gustong mag-training on their way to super bikes or super sport. Mas madali mag-training dito kasi unang-una magaan, mababa seat height, hindi ka ma-intimidate. At syempre, pag magaan, madaling iliko-liko, madaling ihiga-higa, at napakamura lang. Para sa akin, for the price, bihira lang magmapa-impress sa mga China bikes, pero na-exceed ang expectation ko so far. Parang this is the best sport bike ng China for me.
So ito na yung walk around natin sa Kove 450RR. So right away, feeling ko parang ang tangkad ko rito <laughs> kasi ang baba niya eh. Actually, ito yung pinaka mababang seat height sa lahat ng inline 4 na sport bike at big bike. At ito rin ang pinakamagaan with only 165 kilos wet weight. So meaning nun, ito na yung kumpleto na sa fuel, kumpleto na sa oil. Tapos pakita ko sa inyo yung seat height niya, kung gaano na siya kababa.
So ayan siya. So almost ma-flat foot na natin siya. Yung seat height nga pala nito is only 780 mm or 30.7 inches. Kaya sobrang baba talaga nito. Pero yung riding position naman niya, medyo aggressive. Kasi kung makikita nyo, pagka nakasakay tayo dyan, medyo nakayuko ka sa kanya. Medyo sub-sub talaga. Kung i-compare mo siya sa 25R, sa ZX4RR, sa mga Ninja 400, yun medyo mataas-taas pa ng konti yung clip-on niya. Ito, talagang mababa kasi pag lumiko tayo ng ganyan, ayun o, nasa may tangke na yung kamay natin. Pero maganda sa kanya, during racetrack or sa mga twisties, ang sarap ng body positioning talagang kung kuha mo siya. And yung foot peg niya nagustuhan ko din kasi mataas na. Hindi mo na kailangan magre-reset. So kung napanood nyo yung ginamit natin siya sa Marilaque, di tayo nahirapan sa body positioning, hindi sumayad yung foot peg. Akala ko nga una, sa side yung side stand, so hindi naman. At isa pa na gusto ko dito, right out from the factory, wala siyang catalytic. Medyo malakas-lakas ang kanyang exhaust. And then yung exhaust sound niya comparable sa ZX6R. Iba siya sa 4R kasi si 4R medyo matining. So ito medyo malaki-laki yung tunog niya kasi syempre mas malaki yung engine ng konti, mga 44cc yung difference nila sa 4R. Tapos yung red line niya is around 14,000 RPM. Oh, may launch control? Hanep! May launch control. Ano? Hanep? May launch control pa? Parang galing, no? Lupit talaga ng Kove. Ang maganda pa sa kanya, dibaso yung brake fluid niya. Tapos naka-radial brake master na siya. Kaya yung preno niya talagang malakas din. Meron na rin siyang ABS and traction control. Yan. Yung shape ng tangke niya, pag nakita niyo rito parang ano, aggressive, parang Ducati. Ang purpose nito, diyan ka papatong ng braso mo pagka naka-riding position ka. Yung DRL niya, ganda rin, no? Pag nakita niyo rito, yan yung DRL niya. Pero pinaka nagustuhan ko dito is yung taillight niya. Taillight. Ang pinaka nagustuhan ko rito is yung taillight niya. Para siyang sa Panigale. So, sobrang forma. So, ginamit ko para lang ako naka-sniper. <laughs> Ginamit ko sa highway, sa city riding. Tapos makikita natin yung upuan niya. Ganda ng foam. Premium din eh. Oh. Tapos may leather pa dito na may nakalagay na 450. Tapos makapit yung upuan niya. Hindi ka dudulas-dulas dito. Kasi syempre sa mga ganitong performance, pag nag-hard braking ka, uusad-usad ka sa upuan usually kung madulas yung upuan. So ito yung sinasabi ko. Ito lang medyo di ko gusto sa kanya kasi yung TFT panel niya is sobrang basic lang. So para lang siyang calculator. Ito lang yung may kulay sa kanya. <laughs> Yung sa empty, yun lang siya yung mga ABS. Pero maganda sa liwanag, kitang-kita. So maganda sana kung tinaasan nila yung resolution, kagaya doon sa counterpart nila na brand. Perfect na sana, yun lang. Pero overall sa kanya, talagang napabilib ako dito and napaisip ako parang maganda tong pang practice sa racetrack, pang Marilaque, pang Kaybiang, yung mga pangharabas. Kasi syempre yung presyo niya magkano lang to. Ito nga pala presyo nito sa atin sa Katingin Bikes, only 290, negotiable pa. At pwede pang swap sa mga lower CC. Imagine sa ganung presyo, napaisip talaga ako eh. What if ito na lang, di ba? Kasi ZX4RR medyo mahal eh. So yung presyo niya halos malapit na maging kalahati ng ZX4RR. Mapaisip ka talaga. So kung di mo naman kailangan ng green machine, di ka ma-particular sa brand name, gusto mo lang talaga ng performance na magiging happy ka at madadalian ka. Actually kahit mga lady riders or yung mga riders na talagang hindi pinagpala sa height or ayaw mo lang talaga na mag-tiptoe masyado, gusto mo talaga ng confidence na talagang abot na abot mo yung ground, sigurado rito. Talagang mag-enjoy ka. And not to mention, yung upuan ng back ride, pillion rider, parang feeling ko maganda. So try na rin natin. Try na rin natin kung pillion rider, kung kamusta ang pakiramdam. Ayun, matigas. <laughs> Matigas tsaka maliit. Sobrang liit lang pala na upuan. Ayan. So, kung sa back ride na pag-uusapan, mas komportable ang 4R sa back ride. Pero kung sa rider, mas komportable dito. Dahil magaan, mababa, madaling abutin yung sahig. Ayan, subok daw. Subok daw si Mrs. Katingin pagka mamamalengke kayo. <laughs> Ganito yung itsura nyo.
Ang taas ng angkasan niya.
Ayan. Kumusta yun, no? Subsob ba? Subsob.
Hindi naman.
Hindi na masyado.
Hindi naman. May nagsabi kasi aggressive daw ang riding position nito compared sa 4R.
Hindi naman.
Hindi naman. Hindi naman. Pareho lang.
Kaparas lang.
Pareho lang. Ano lang siya? Mas matigas na yung upuan.
Ayun lang. Medyo matigas tsaka maliit, maliit, no? So overall, for the price, for the performance, and sa pagiging lightweight, low seat height, matipid sa gas. Siguro ang question na lang is the durability, kung gaano siya katatagal. Kasi syempre bago lang siya sa market. So yun lang, pero for the price, talagang highly recommended siya.